Ang Kuroko's Basketball ay isang anime tungkol sa kwento ng Seirin High, isang high school basketball team na nagnanais makapasok sa Inter-High. Pinapangunahan ito ng Phantom Sixth Man na si Tetsuya Kuroko at ni Taiga Kagami, isang athletic player. Kasama ang kanilang team ay hinarap nila ang Generation of Miracles. Sila ang mga dating kasamahan ni Kuroko sa junior high na may iba't ibang kasanayan sa paglalaro ng basketball. Dahil sa ganda ng anime na ito, ay hindi maiwasang maikumpara ang mga karakter nito sa mga sikat na NBA players, lalo na't may mga galaw at personalidad ang mga ito na masasabing inspired mula sa NBA. Kaya talakayin natin ang mga pinakamalapit na comparison ng Kuroko's basketball characters sa NBA. Unahin na natin si Ryota Kise, ang small forward ng Kaijo High at isa sa mga miyembro ng Generation of Miracles. Siya ang isa sa may pinakamalakas na abilidad sa palabas na ito dahil sa kanyang kakayahan na gayahin ang anumang galaw na kanyang makita. Overpowered nga ang ability ni Kise dahil kaya nitong kopyahin ang basketball moves ng ibang player na mas pinapabilis at pinapaganda niya pa ito. Malaki din ang tiwala ni Kise sa kanyang sarili at hindi nirerespeto ang mga players na tamad sa pag-iensayo. Noong unang lumabas ito sa kwento, makikita kung gaano siya kaball dominant at hindi nagtitiwala sa kakampi nito. Ngunit kinalaunan, nagsimula na itong magtiwala sa kanyang mga kasamahan. Dahil sa mga katangiang ito, maihahalintulad si Kise kay Kobe Bryant. Si Kobe ay itinuturing na replika ni Michael Jordan. Kinopya nga ni Black Mamba ang playing style ni MJ at mas inimprove pa ito. Tulad na lamang ng signature move ni Michael Jordan na fadeaway na kinuha ni Kobe at mas pinasikat pa ang galaw na ito. Ayon din kay Jordan, si Kobe lang ang tanging player na makakatalo sa kanya dahil ninakaw nito ang lahat ng kanyang galaw. Kaya masasabi nga may perfect copy si Kobe katulad ni Kise. Si Shintaro Midorima, ang shooting guard ng Shutoku High. Sa Generation of Miracles, isa siya sa pinakamahirap depensahan dahil kaya nitong ishoot ang bola kahit saan mang parte ng court. Hindi na nga ito kailangang mag-set ng plays dahil OP ang shooting ability ni Midorima. Isa sa nakakamanghang kakayahan ni Midorima ay ang sabay na pagtalon at pagkuha ng pasa mula sa ere, sabay tira ng bola sa basket.
Hindi nga lang 3-point specialist si Midorima dahil may matibay rin itong stamina at solid na depensa. Kaya't ang pinakamalapit na comparison sa kanya ay sina Stephen Curry at Klay Thompson, ang dalawa sa pinakamagaling na 3-point shooter sa kasaysayan ng NBA. Si Midorima at Steph Curry ay pareho ng abilidad sa pag-shoot ng bola kahit saan mang parte ng court, na kailangan ngang bantayan si Steph paglagpas pa lamang nito sa half court dahil konting lingat lang ay titirahan ka nito. Bukod sa shooting ni Curry, pareho rin silang may magandang endurance sa laro. Samantalang kapag nag-init naman sa laro ang prime Klay Thompson ay hindi na niya kailangang mag-dribble pa para durugin ang kalaban dahil magaling ito sa catch and shoot at isa ring elite defender. Si Daiki Aomine ang power forward ng Toho Academy at isa rin siya sa Generation of Miracles. Si Aomine ay may malalim na pagmamahal para sa basketball at ang matinding pagmamahal na ito para sa laro ang dahilan kung bakit nagtitraining ito ng matindi hanggang sa wala na siyang mahanap na makakatapat sa galing niya. Kaya't naging tamad si Aomine at hindi na rin pumupunta sa kanilang mga training at practice. Ngunit sa kabila nito ay isa pa rin siya sa mga kinatatakutan na manlalaro sa palabas. Ginagamit ni Aomine ang kanyang bilis at athleticism para makagawa ng malulupit at unpredictable na galaw sa ere. Siya ang isa sa pinaka-skilled na karakter sa serye na may street ball playing style, kaya't madali lamang nitong nalulusutan ang sino mang nagbabantay sa kanya. Sa sobrang unorthodox nga ng galawan ni Aomine ay kahit sa likod ng board ay ititira nito ang bola. Kaya't kapag pinagsama ang kanyang personalidad at skills, ang pinakamalapit na NBA comparison kay Aomine ay si Allen Iverson. Kilala si Iverson sa kanyang confidence na mas pinipili nito ang mahihirap na tira kaysa ipasa ang bola. At madalas pa nga itong makita sa gimikan kaysa mag-practice sa gym. Ayon din kay Iverson, ayaw niyang magbuhat ng mga weights dahil nabibigatan siya dito. Ngunit sa kabila nito, hindi maitatanggi ang kanyang galing sa ball handling at kaya niyang iwanan ang depensa gamit ang mabilis na crossover na nagbibigay sa kanya ng espasyo para makapag-create ng tira o makapag-set ng plays. Si Murasakibara ang sentro ng Yosen High at bahagi rin ng Generation of Miracles. Siya ang isa sa pinakamatangkad at pinakamalakas na karakter sa palabas. Ipinakita nga na kahit tatlong players na ang nagbabantay sa kanya ay hindi pa rin ito kayang pigilan.
Dahil sa tangkad ni Murasakibara ay madali siyang nakakakuha ng rebounds, blocks at nakakagawa ng dunks. At kahit na malaki ang pangangatawan nito ay mabilis pa rin siyang nakakagalaw sa loob ng court. Pero dahil sa sobrang lakas nito ay hindi na nakakasabay sa kanya ang mga nakakatapat nito, kaya't nawala ang motibasyon ni Murasakibara sa paglalaro. Dito ay tinamad na siya at hindi ibinibigay ang 100% niya sa bawat laro. Ginagamit nito ang kanyang puwersa para mag-dominate sa pinta tulad ng signature move niyang Thor's Hammer kung saan ay dinadakdak niya ang bola gamit ang buong lakas. Ang move na ito ay maihahalintulad sa destructive dunks ni Shaquille O'Neal. Kaya naman masasabing si Shaq ang pinakamalapit na comparison sa kanya. Pareho nga nilang ginagamit ang kanilang laki at puwersa para itulak ang mga kalaban. At tulad ni Murasakibara, kahit na mabigat si Shaq, ay mabilis pa rin itong nakakagalaw sa loob ng court. Pareho rin silang tamad na manlalaro na maaaring mas matindi pa ang kanilang maipapakita kung ibinuhos lamang nila ang lahat sa ensayo at laro. Si Seijuro Akashi ang point guard at team captain ng Generation of Miracles. Kilala siya sa palabas bilang isang intimidating na karakter na may dalawang katauhan. Ayaw ni Akashi na matalo sa kahit anong aspeto ng buhay. Gusto rin nito na siya'y sinusunod at nirerespeto. Kaya't kapag hindi ito sinusunod ng kanyang mga kakampi, ay agad siyang nagagalit. Kahit first year pa lamang ay naging team captain na agad ito ng Rakuzan High na may mataas na standard sa kanyang leadership. Ang ability ni Akashi tulad ng Emperor's Eye ang dahilan kung bakit nababasa nito ang lahat ng galaw ng kanyang mga nakakaharap. Maihahambing si Akashi sa NBA point guard na si Chris Paul. Sila nga ang perfect comparison dahil sa kanilang playing style at personality. Pareho itong may genius level basketball IQ at mga point guard na hindi katangkaran ngunit bumabawi sa husay at talino sa laro. Ang elite ball handling skills ni Chris Paul na kayang bumasag ng depensa ay hawig sa mga ankle-breaking moves ni Akashi. Si CP3 ay kayang magpatakbo ng isang team at may impact sa lahat ng koponan na kanyang napuntahan dahil siya nga ay mahusay sa pag-involve ng kanyang teammates, pagbasa ng depensa at umi-score sa mga crucial moments. Si Tetsuya Kuroko ang guard ng Seirin High at kilala bilang Phantom Six Man ng Generation of Miracles. Bagamat siya ang main character sa palabas, ay hindi naman siya kasing galing ng mga kasamahan nito sa Teiko Junior High.
Hindi rin kapansin-pansin ang presensya ni Kuroko, kaya't ito rin ang dahilan kung bakit siya'y nagiging epektibo sa laro. Misdirection ang pangunahing abilidad ni Kuroko, isang phantom move kung saan tila nagiging invisible si Kuroko sa court, ang dahilan kung bakit madali itong nakakagawa ng plays para sa kanyang mga teammates. Bagamat limitado na ang kanyang skill sa ibang aspeto ng laro, mahusay rin naman ito sa pag-steal ng bola dahil na rin sa pagiging invisible nito. Ang NBA comparison ni Kuroko ay pinagsamang Jason Williams at Manu Ginobili. Si Jason Williams ay kilala sa kanyang mga entertaining na pasa. Mahusay din sa pag-steal ng bola. Ngunit ang kahinaan nito ay hindi ito ganoon kagaling na shooter. Samantalang ang bullet pass ni Manu Ginobili ay maihahalintulad sa ignite pass ni Kuroko. Si Ginobili rin ay kilala sa kanyang no-look passes at solid defense. May mga nagsasabi rin naman na kahalintulad ni Kuroko si John Stockton dahil sa kanyang galing sa pag-assist at katulad ni Stockton ay nangangailangan din ito ng malakas na kakampi gaya ni Karl Malone na ganoon din si Kuroko kay Kagami. Si Taiga Kagami ang power forward ng Seirin High. Hindi ito parte ng Generation of Miracles pero isa siya sa mga karakter na kayang makipagsabayan sa kanila. Sa unang parte ng palabas ay hilaw pa ang laruan ni Kagami, ngunit napaka-athletic nga nito at ang kanyang athleticism nga ang ginagamit nitong pangunahing advantage sa laro. Ngunit kinalaunan sa palabas ay mas naging well-rounded pa ang basketball skills ni Kagami. Ang masasabi namang pinakamalapit kay Kagami sa NBA ay si Blake Griffin at LeBron James. Ang meteor jump nga ni Kagami ay katulad ng ginagawang dunks ni Blake Griffin sa kanyang prime, kung saan kahit malayo pa ito sa rim ay tatalon ito at ibabato ang bola ng buong puwersa papunta sa basket. Noong kabataan naman ni LeBron ay umaasa din lamang ito sa kanyang athleticism. Ngunit sa kanyang pagtanda ay mas naging kumpleto na ang kanyang laruan mula sa ilalim ng basket, sa mid-range at 3-point area na may resemblance kay Kagami dahil sa umpisa nga ng palabas ay umaasa lang ito sa kanyang bounce para makapuntos. Ngayon, pag-usapan naman natin ang NBA comparison ng Kuroko's Basketball Uncrowned Kings at ilan pang notable characters sa palabas. Ang Uncrowned Kings ay binubuo ng limang high school players na may halintulad ang talento sa Generation of Miracles, ngunit ang kanilang husay ay na-overshadowed ng Teiko Junior High Basketball. Ngunit hindi tulad ng Generation of Miracles, ang Uncrowned Kings ay naglaro sa magkakaibang paaralan, kaya't sila rin ay mahigpit na magkakaribal.
Simulan natin kay Makoto Hanamiya. Isa siya sa tinatawag na Uncrowned Kings, na point guard at team captain ng Kirisaki Daiichi High. Binansagan itong The Bad Boy na bagay lamang sa kanyang character dahil isa siya sa pinaka-notorious sa palabas. Si Hanamiya ay dirty player na gagawin ng lahat para lamang magkaroon ng advantage sa laro. Ngunit sa kabila nito ay meron naman siyang mataas na basketball IQ. Bukod sa tusong personalidad ni Hanamiya, kilala din ito sa kanyang depensa. Ang ability nitong spider web ang dahilan kung bakit na-analyze niya ang nangyayari sa court. Sa pag-score naman ay ginagamit nito ang teardrop na hindi madaling mablangka. Kaya't kung may isang NBA player man na pinakamalapit kay Hanamiya ay walang iba kundi si Isaiah Thomas. Dahil ang bansag kay Hanamiya na bad boy ay katulad din sa katauhan ni Isaiah Thomas at kasama din siya sa Bad Boy Pistons. Kilala nga din si Thomas sa kanyang mahigpit na depensa at dirty plays na gagawin ng lahat para lamang manalo sa laro. Isa din itong matalinong player na nababasa ang mga galaw sa loob ng court. Si Kotaro Hayama ang small forward ng Rakuzan at kasama din sa Uncrowned Kings. Isa itong energetic at competitive na player at ayaw na ayaw niyang natatalo o nalalamangan ng iba. Sa palabas ay isa siya sa pinakamagaling na ball handler. Ang kanyang pangunahing ability ay tinatawag na lightning dribble, kaya't napakabilis ng kanyang dribbling. At bukod sa ball handling ay magaling din itong defender. Meron itong animal instinct na parang cheetah na nagpapabilis ng kanyang reflexes. Ang malapit naman sa kanya sa NBA ay si Paul George at Derrick Rose. Skill-wise, si Paul George at Hayama ang pinakamalapit sa isa't isa. Si PG nga ay isa ding small forward at magaling na ball handler. Mabilis at smooth din ang galaw ni PG. Bukod dito ay kilala din ito sa kanyang depensa. Si Derrick Rose naman sa kanyang prime ay nakilala sa kanyang mga eksplosibong drive papunta sa basket na umiiwan ng depensa. Si Nebuya ang sentro ng Rakuzan at isa din sa Uncrowned Kings. Si Nebuya ay walang masasabing special ability kagaya ng kanyang ibang kasama sa Uncrowned Kings. Ngunit ang kanyang pangunahing ginagamit na advantage sa laro ay ang kanyang malakas na pangangatawan, kung saan binubuli nito ang kanyang nakakatapat sa ilalim ng basket at ibinibida nga nito ang kanyang mga muscles na kumakain ng marami para ihanda ang kanyang katawan sa banggaan. Ang pinakamalapit naman na NBA comparison sa kanya ay si Dwight Howard sa prime nito. Pareho nga silang pisikal at ginagamit ang kanilang puwersa para mag-dominate sa pinta. Ang muscles ni Nebuya ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang pigilan ng mga plays na kahalintulad sa intensity ni Howard sa depensa noong kasagsagan ng kanyang karera.
Si Ryo Mibuchi, ang shooting guard ng Rakuzan High at miyembro ng Uncrowned Kings. Makikita nga na palagi itong relax. Si Mibuchi ay versatile scorer na kilala sa kanyang shooting ability na bukod kay Midorima ay isa siya sa pinakamahusay na shooter sa palabas. Meron itong tatlong pangunahing abilidad pagdating sa shot creation. Una ay ang heaven shot na kahalintulad ng fadeaway. Pangalawa ang earth shot kung saan magpipick ito at magpapasabit sa kalaban. At pangatlo ang void shot kung saan napapako sa depensa ang kalaban dahil hindi ito makagalaw. Ang masasabing pinakamalapit nga sa kanya sa NBA ay si James Harden. Bukod sa pagkakapareho ng kanilang pag-uugali, masasabing pareho din sila sa shot creating style. Kilala nga natin si Harden sa paggamit ng step back na maihahalintulad sa void shot dahil napapako ang defender sa galaw na ito ni Harden. Magaling din si Harden sa pagpapasabit na maihahalintulad sa earth shot ni Mibuchi. Si Kiyoshi Teppei ang starting center at founder ng Seirin High Basketball at kabilang din sa Uncrowned Kings. Makikitang mabait at humble lang si Teppei. Matangkad nga din ito bilang high schooler at may malaking kamay na nakakatulong sa kanya sa rebounding at playmaking. Isa rin siya sa pinaka-skilled na manlalaro sa palabas, ngunit dahil sa injury ay naudlot ang kanyang karera sa basketball. Originally, sentro ang kanyang posisyon, ngunit kaya nga nitong magdala ng bola at gumawa ng plays na parang isang point guard. Ang special ability ni Teppei ay ang right of postponement at vice claw. Ang right of postponement kung saan ay papasa niya ang bola sa open teammate nito sa huling sandali ng play, habang ang vice claw ay dinadakot nito ang bola ng isang kamay sa pagkuha ng rebound. Bukod dito ay may tira din siya sa labas. Kung may NBA player man ang pinakamalapit kay Teppei, ito ay si The Joker, Nikola Jokic. Ang kanilang ugali nga ay magkapareho dahil sa pagiging humble. Ang isa pang dahilan kung bakit perfect comparison si Teppei at Jokic ay dahil sa kanilang skill set. Dahil si Jokic nga ay kayang maglaro bilang sentro at nagdadala ng bola na parang isang point guard. Ang mga no-look passes ni Jokic ay katulad sa passing skills ni Kiyoshi. Pareho rin silang magaling kumuha ng rebounds at may kakayahang maglaro sa pinta, ngunit kaya ring tumira mula sa labas. Ito pa ang mga notable characters sa Kuroko's Basketball na hindi kasama sa Generation of Miracles at Uncrowned Kings. Si Junpei Hyuga ay ang team captain ng Seirin High at kilala sa kanyang shooting ability na maihahalintulad naman kay JJ Redick. Tulad ni Hyuga, si Redick ay matinik sa 3-point line na maaasahang gumawa ng 3-point shot sa mga crucial moments. Si Redick ay isa ring natural leader, patunay dyan ang pagiging coach ni Redick pagkatapos ng isang successful NBA career.
Si Shion Uzuki ang vice captain ng Seirin High at siya'y may abilidad na tinatawag na Eagle Eye. Dahil dito ay nakikita niya ang mga pangyayari sa loob ng court. Maihahambing naman ito kay Jason Kidd. Pareho nga silang point guard at si Kidd ay kilala sa kanyang exceptional court vision at passing skills na may decent shooting. Ang isa pa sa kakayahan ni Shion ay Eagle Spear, kung saan inaagaw nito ang bola mula sa kalaban katulad ng estilo ni Kidd sa pag-steal ng bola. Si Tatsuya Himuro ay mula sa Yosen High, kilala sa kanyang mirage shot at isang magaling na scorer na bihasa sa mabilis na dribbling at may mga perfect fakes kaya't nalilito nito ang kalaban. Maihahalintulad naman siya kay Devin Booker na isa ding magaling na scorer sa NBA at kilala sa kanyang smooth shot making abilities na kayang tumira kahit saan mang parte ng court. Ang dribbling skills at fakes ni Himuro ay katulad ng estilo ni Booker na gumagawa ng separation gamit ang kanyang footwork at mabilis na galaw. Si Takao mula sa Shutoku High ay may abilidad na tinatawag na Hawkeye. Dahil dito ay mas malawak ang kanyang vision sa loob ng court. Kaya niya ngang i-analyze ang depensa sa isang iglap at mag-execute ng perfect passes sa tamang tiyempo. Kaya't ang pinakamalapit sa kanya ay si Rajon Rondo na isa ring manlalaro na may magandang court vision at magaling sa pagpasa ng bola. Si Haizaki ang dating miyembro ng Teiko Junior High. Siya ang player na pinalitan ni Kise. Makikita sa palabas na isa siyang mayabang na player at walang disiplina na hindi nakikinig kahit kanino man. Ang kanyang ability ay ang pagnanakaw ng galaw ng iba at hindi na nga nila ito magagamit. Ang estilo ni Haizaki ay maihahambing kay Latrell Sprewell. Pareho nga silang magaling na player, ngunit may mga hindi magandang reputasyon. Ang isa nga sa pinakamalalang ginawa ni Sprewell nang sakalin nito ang kanyang coach na si PJ Carlesimo, kaya't nasuspindi ito ng 68 games noong 1997. Si Papa Mbaye Siki ay isang exchange student galing Senegal na sentro ng Shinkyo Academy. Isa ito sa pinakamatangkad sa palabas. Wala na nga akong maisip na pinakamalapit sa kanya kundi si Manute Bol. Si Nash Gold Jr. ang point guard ng Jabberwock. Isa siya sa pinakamalakas na karakter sa palabas na nakita sa last game ng serye. Ipinakita nga na kaya niyang higitan ang talento ng Generations of Miracles. Taglay niya ang Belial Eye, isang ability na nagpapataas sa court awareness nito na dahilan kung bakit nakikita niya ang mga pangyayari sa loob ng court ng mas advanced at nahuhulaan ang galaw ng bawat player. Sinasabing si Nash Gold ay tribute mismo mula kay Steve Nash na halata na rin sa kanilang pangalan.
Si Nash ay isa sa greatest point guard sa NBA. Tulad ni Nash Gold Jr., kilala rin si Steve Nash sa kanyang exceptional court vision at playmaking skills. Si Jason Silver ang sentro ng Jabberwock. Ito nga isang athletic player na sinamahan pa ng malakas na pangangatawan. May animal instinct nga ito na katulad sa isang T-Rex. Unstoppable din siya sa kanyang mga rebounding, dunks at defensive plays na kailangan pang magtulong ng dalawang Generation of Miracles para mapigilan ito. Maihahambing ko nga si Jason Silver kay Zion Williamson na isa ring eksplosibong player, lalo na kapag ito'y healthy. Pareho nga silang versatile player na kayang maglaro sa iba't ibang posisyon at magbigay ng impact sa laro. At yan lamang para sa bidyong ito, mga boss. Anong masasabi mo patungkol dito? Sang-ayon ka ba sa ating comparison? Sino ang paborito mong character sa Kuroko's Basketball? I-komento mo na sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Ngunit kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe upang suportahan ang ating munting channel.